huhuliin mo tapos isasakay mo na lang sa erplano. So, eto po tanong ko sa inyo, paano kung sitting uh, Supreme Court Chief Justice, sitting Speaker, sitting Senate President, sitting Cabinet Member, sitting President ng ating bansa, may isang International Court na naglabas, <coughs> yung PNP, huhuliin nyo na lang, sasakay nyo na lang sa erplano, aalis na sa ating bansa. Diba, so... Yung president, napaka-importante. Good evening, everyone. Uh, there's so much confusion. Uh, hindi dapat ito. So, kanina, pasensya na po kayo kasi napaka-windy. So, baka hindi nyo po narinig yung sinabi ko. <clears throat> uh, as you know, no, I've been talking about principles and values. Uh, trying to be constructive. Uh, trying to be supportive sa lahat. <clears throat> Abat sinabi ko nga kanina na dapat yung legal remedy uh, legal remedies are available to everyone and yung due process is uh, <clears throat> um, available and guaranteed to everyone. I'm trying to be deliberate uh, kasi nga kagabi sabi ko sa inyo wag emosyon magisip muna <clears throat> kanina nung nag-unfold yung uh, pag-aresto at wala pa yung warrant of arrest pero pinag-uusapan na nandyan na I was soberly and quietly <clears throat> patiently listening uh, yung isang channel pinila isa-isa ang mga kalaban <clears throat> ni uh, President Duterte uh, from uh, mga legitimate human rights lawyers, former Senator de Lima <clears throat> Uh, those from the philippine left uh napakarami and uh, basically rejoicing and i respect their rights ba? Diba? pinaglaban nila to yung <coughs> legal at sinasabing human rights sila pero hindi ba yung human rights eh due process so so let me stop there ah. ang ang in the first part Ang sinasabi ko <coughs> naiintindihan ko that there's always two sides to an argument and when you go to court kung ano man korte yun, quasi-judicial, <clears throat> when you go to a fiscal, when you go to an international court, uh, precisely nga kasi hindi kayo magkasundo. So hindi ko tinatanggal sa human rights activist na meron silang pinaglalaban. Uh, sa part 1, ito yung part 2. Yung isasakay siya sa erplano na may petition siya sa Supreme Court at walang Philippine Court na nagsasabing dapat siyang... Uh, um extradite or i surrender sa Hague anong nangyari anong nangyari sa inyong mga human rights uh, uh, advocates no hindi ko nilalahat uh, kayo sa Ateneo human rights alam ng mahal ko kayo part ako niyan sa Supreme Court marami tayong pinaglaban pero tama ba yon sasakay na lang siya sa eroplano tapos sa uh, doon may petition siya sa Supreme Court walang korte may isang korte sa Pilipinas na <clears throat> vinerify muna yung warrant of arrest na yan. Hi, hindi ba nangyari na sa atin dati yan na may extradition from the US at uh, nilitigate pa dito? So, yung pong sinasabi ko kanina na <clears throat> pray for the country, we're in a crossroad, pray for the PNP, pray for uh, our courts, pero may, may pinaka-minimum. Ang pinaka-minimum is due process and avail, letting everyone avail of the legal remedies hindi pwedeng may korte sa ibang bansa, huhuliin mo tapos isasakay mo na lang sa aeroplano so eto po tanong ko sa inyo paano kung sitting uh, Supreme Court Chief Justice sitting Speaker, sitting Senate President sitting Cabinet Member sitting President ng ating bansa may isang International Court na naglabas <clears throat> yung PNP, huhulihin nyo na lang, sasakay nyo na lang sa airplano aalis na sa ating bansa. ba diba? So, yung president, napaka-importante. Uh, kung anong pinapakita natin sa lahat. So, sa akin, I continue to pray tonight. ay <clears throat> appeal to everyone involved. Sinabi natin sa lahat, mahinahon, uh, wag mapusok ang damdamin. Pero hindi ibig sabihin no, na pabayaan na lang natin kung may injustice na nangyayari. So, 'yun ang challenge ko ngayon sa mga human rights uh, advocates, hindi ba? Nung nasa DFA ako, kahit we disagree, pinaglalabang ko na makapagsalita kayo sa mga <clears throat> uh, foreign uh, sa mga ibang bansa, sa mga embassy sa uh, human rights sa Geneva. We welcome namin kayo, sinabi ko sa mga embassy doon kahit we don't agree pasalitahin sila o 'di ba may due process so i understand na happy kayo na may warrant of arrest happy din kayo na <clears throat> makakasuhan and the former president will now have to face that but hindi ba part of facing it is kompleto muna legal remedies niya ngayon so hindi ko lang alam ha baka may nagsasalita na baka tahimik pa Tinitignan ko sa TV bago ako males kasi <clears throat> meron pa akong uh, um taping at appointment tonight. Tinitingnan ko, ha, ah, walang mga human rights na nagsasabing tama yung warrant of arrest pero sandali lang, mali na sinakay niyo na lang sa sa ano, sa eroplano at padadala niyo sa ibang bansa. Yung nga ang PNP eh, pagka may hinuli, 'di ba, na aktivista, sabay-sabay uh, na lahat ng mga human rights activists na bat niyo hinuli, bat niyo hinuli, give them uh, uh, kailangan may abogado sila, kailangan <clears throat> uh, due process na basahan sila and everything ganyan no so uh, kanina binasahan ng Miranda rights may wa may warrant uh, of arrest so okay yon pero yung isasakay mo sa eroplano anong korte sa Pilipinas ang nag-order noon di ba so fellow lawyers it doesn't matter if we're pro admin pro Duterte neutral etc ang pinag-uusapan na dito ano yung batas ng Pilipinas and ako personally I'm so uncomfortable I much more than that, but I'm just trying to maintain my cool. Na <clears throat> pwede talagang ano, uh, a foreign court will order, tapos arrestuhin mo dito. Sige, sabihin mo pwede yon, but hindi ka pwedeng pumunta ng korte at hindi pwedeng isort out mo na ng korte yon. Uh, bigla mo na lang isasakay sa sa airplane. No, no wonder si Kitty sabi niya, this is the plane na kinidnap yung <clears throat> yung tatay ko, di ba? pag sinabi mong kidnap, I'm not talking about the legal term, <clears throat> yung colloquial term, no? Yung, yung ordinary meaning ng Pilipino. Uh, kapag ka may legal authority ka na kunin yung isang tao, hindi kidnapping yon, di ba? So, maa-argue na kailangan arestuhin kasi nga, uh, yun ang interpretasyon ng gobyerno natin ngayon, tapos uh, whether sa krame or kusan man siya i-detain, di ba? Pero, <clears throat> yung hindi mo binigyan ng 24 hours yung kanyang mga legal counsel na uh, questionin to sa korte. So no wonder yung bata kidnapping ang tawag and I think many Filipinos will interpret it that way, no? So hindi ako pwedeng hindi magsalita kasi parati namin sinasabi sa aming show kay Tano in Action with Boy Abunda na yung tama tama. Yun din ang turo ng atatay ko, yung tama tama. <clears throat> yun din ang nasa Biblia, kung anong tama ay tama. So, I don't feel that I have to speak on all legal issues and I really try to be uh, supportive of each and every uh, administration because I know mahirap uh, maging uh, nasa administrasyon, di ba? But, at saka napakahirap po i-defend yung dinating kasundo, hindi nating kabate, yung lalo kung parati ka in Alaska and everything. But ano ba yung bare minimum, di ba? Yung bare minimum is yung karapatan nung kalaban mo, irespetuhin at may karapatan siyang tumakbo sa korte. So I'll, I'll end there but I hope no na may nakikinig pa. Nakikinig pa tayong lahat. Uh, I, I believe that uh, lawyers are officers of the court. Yun ang turo sa atin sa law school. I, I don't think may pumapasok naman sa law school na hindi idealistic. Lahat naman tayo halos gumagraduate ng idealistic. Tapos nagiging practical pag nagpa-practice na nasa gobyerno nasa business but there are times that we just have to stand up for what's right um, and we have to echo that para malinaw sa lahat so kailangan malinaw sa DOJ sa PNP sa militar <clears throat> kailangan malinaw po sa <clears throat> practicing lawyers malinaw sa mga businessmen Malinaw sa mga anak natin, kahit 7 year old yan, grade 1, grade 5, na sa Pilipinas, pagka may nag-accuse sa'yo, you can go to court. Uh, pagka hindi malinaw, katulad ngayon, there is so much confusion, you have a court, you have a system that's working, that you can go to and you can run to and you give them reasonable time. Di naman namin sinasabi na <clears throat> 15 days, 30 days, 2 months, hindi nag-action yung korte. 'wag niyong gawin yung tama yung dapat uh, tingin yung tamang gawin, di ba? Pero yung kalilipad lang galing dito, yun nga 8 years old kailangan ng uh, medical attention, uh, tumakbo na yung mga lawyer sa korte, bigla niyo yung isasakay sa eroplano tapos dadalhin niyo na sa Hague. I, I, I mean, alam ko serious yung charges. Uh, isa po ako sa nagtanggol diyan at uh, isa po ako sa listen to criticism and i also criticized uh, behind closed close door and i also drew the lines no uh, having said that there was always a court to go to and <clears throat> there was always uh, palitan ng kuro-kuro uh, palitan ng ideas palitan ng akusasyon para mapag-usapan diba so uh, si president duterte former president duterte iba magsalita sa human rights ako I've always respected you. Kahit magkabila sa politika, I've always said na trabaho nyo yan. Kahit yung tatay ko noon, ang daming mga controversial cases, yung ibang human rights lawyers, itetake nila kahit na ang baho-baho, kahit ang uh, galit na galit yung tao Doon sa accused, may, meron abogado, I have to defend their rights. At tinuruan niya ako na respetuhin mo yung mga yan, Alan, kasi kailangan may magtanggol ng basic rights nila. So, pinakasimple lang sa akin, hindi ba basic right ng kahit sinong Pilipino, much more a former president, di ba? Hindi ba basic right niya naman na he can go to court and ask the court to interpret bago natin gawin? Eh, paano po kung ano, isang libo ang gustong ipadampot ng uh, <clears throat> ng ICC na yan? So, isang libong erplano na ba ang nakahanda para ilipad isa-isa at hindi na pwedeng pumunta sa korte? Baka sabihin niyo sa ibang sa inyo na absorb naman yung sinabi mo, uh, Kuya Alan. Hindi po sa debate po may tinatawag na argumentum ad absurdum. You bring the argument to the absurd para nga you can assess kung yung ginagawa mo tama, di ba? So let me pose that question. If the ICC now orders the arrest of the whole Supreme Court, they order the arrest of uh, uh, the whole Congress or Senate, They order the arrest of a sitting president. Will we now arrest them and put them on a plane and send them there? Sabi nyo absorb? hindi ah. So nung 2022 halimbawa, nung bago yung administrasyon, you have two congresses who supported PRD. <clears throat> you have the Supreme Court na ka, nakaramihan at that time was appointed by PRD. 'Di ba? May mga court, uh, may mga cases na kano. So pwedeng sabihin ng ICC, sama-sama kayong lahat. 'Di ba? So 'yun yung isa na absorb ba yon? But that can happen, di ba? O secondly, yung sinabi ko, hindi matataas na tao pero marami. Let's say they suddenly send na 200 names of PNP or former PNP, 100 from PDEA, they send you 200 names from uh, from <clears throat> uh, the AFP, uh, they send you names from the cabinet, etc. So, limandaan yan, isang libo. Arrestuin natin sabay-sabay yan. Tapos, hindi natin hihintayin sabihin ng korte, doon na lang sa hig. Lumaki po ako na alam ko po yung saying sa presinto ka na magpaliwanag. Pero may bago na ngayon, sa hig ka na magpaliwanag. Mahirap po mag magano, magpaliwanag sa hig. Uh, uh, at ano gagawin ng embassy doon after makita yung nangyari dito? Will they give assistance to PRD knowing na dito ni hindi natin hihintayin yung korte. Uh, paano yung mga lawyers na kailangan niya doon? Paano yung doctors na kailangan niya doon? Uh, so, you know, it, it just boggles my mind, um, you know, how, how we could put him on a plane, then ask, then just say, sahig na lang magpaliwanag, no? So, I'm talking to you from the heart, but I'm also a lawyer, a former speaker, former DFA secretary, uh, former congressman, so, and, and a lawyer. So, di ba ang tinuturo sa atin pinakasimple ano ba yung reasonable so hindi ba reasonable na patulugin siya uh, na may doktor, let him get some rest uh, see what will happen tomorrow sa Supreme Court see what the lawyers from both sides uh, do in terms of seeking legal remedy then give uh, everyone uh, due process and then sort out the confusion di ba sort out the confusion di ba So guys I'll stop there. I, I know many things of I, what I said is uh, being felt uh, uh, nationwide. I know this is a very divisive issue. Uh, I'm looking at Facebook before I I um, I, I decided to speak uh, Hating-hate or mas marami iba-iba but yung point ko nga eh pagdating sa due process at legal remedies hindi dapat tayong hati-hati, 'di ba? Hindi dapat tayong ano doon Uh, dapat yung pinaka simple na uh, let, let me ano let me leave you with this ang Diyos ay all knowing alam niya na nakinain ni uh, Ebat Adan yung forbidden fruit pero ano sabi ni Lord nasaan kayo bat kayo nagtatago tapos nung sinabi ni Adam and Eve we're hiding we're naked sabi niya why are you naked alam na ng Diyos eh, kung ano nangyari pero binigyan pa rin niya ng due process si Eva Adan by asking them so when the lawyers go to the court and saying ano ba tong warat ano ba tong ICC tama ba uh, mayroon bang jurisdiction so ngayon sa media nag argue lahat ng abogado eh uh, okay lang yon para maintindihan natin pero pagka nilipad mo na de mutin academic na ang Hague ba susunod pag sinabi ng Supreme Court ibalik mo yan ang sasabihin ng hig hey, ano uh, kami na may jurisdiction diyan no. So I don't think may conflict yung uh, ano sabi Roy umiyak ka lang diyan wala ka nang magagawa kahit lumuha ka ng dugo. Hindi totoo 'yun Roy. Uh una-una po uh, ang pag-iyak sa bayan, pag-iyak ng puso namin dahil nga uh, walang due process para sa atin lahat 'yun, para din sa iyo kung ikaw o kung mag-anak mo ihulihin tapos sabihin sa iyo sa hig ka na magpaliwanag. So, ganito din po ako kung ang hinuli ay taga-admin ngayon. Ganito din po ako kung ang hinuli ay kalaban namin sa tagig. Siguro wala lang ganitong public attention dahil hindi natin papansinin lahat, di ba? Uh, patunayan kung mali, simple lang po. Pumunta ka sa law school kahit sinong teacher sasabihin sa iyong mali kasi may due process dapat, di ba? Uh, due process There there is no power in this world that is above due process. Not the United States of America, not the United Nations, not NATO, not the ICC. Sabi ko nga sa inyo, ang God above us eh. Pero makikita mo all throughout the Old and New Testament, may due process siya, di ba? Nag nagtatanong muna at binibigyan tayo ng tsansa. Of course tayo guilty, no? Uh So mga kapwa, mga kapatid na abogado, regardless po kung administration tayo, opposition And I'm not speaking against any one person or any one group I'm just saying mali, mali Ang tama ay tama at mali ay mali So tanong ni Leslie, may tier na no ba, uh, Supreme Court? Sa pagkaalam ko, Leslie, wala pa Pero ang pagkaalam ko, you give them reasonable time uh, Ang problema kasi pag nasa airplane at lumipad na Susunod ba 'yung piloto pag sinabing may Supreme Court at uh, Tro ay eh, wala ka na sa jurisdiction ng Pilipinas. Pag nandun sa Hague, pag nag-utos tayo sa Interpol ibalik nyo si Duterte dito, ibabalik ba nila? 'Di ba? So, 'di ba nangyari 'yan sa ano, gusto ng US kunin na kaagad si Congressman Jimenez. Ang haba pa ng proseso na nangyari. Kasi nga binigyan pa nila ng uh, lahat ng pagkakataon uh, dito sa korte na magpaliwanag muna kung tama yung extradition or hindi, di ba? Uh, al sabi do, meron na daw. So kung meron de, de good. I I do, really don't know. That's why I said may may ano eh. Meron na uh, meron pong um, confusion ngayon. Ang point lang po namin mga abogado, may legal remedies hindi mo pwedeng i-deny at saka yung due process. So yung due process pumapasok yun kung ibibigay mo yung Uh, yung legal remedy, di ba? So kung sasabihin mo, sige Alan, pwede ka mag uh, mag uh, sa korte. Pero tatalian mo ako, bubusulan mo ako, plaplatan mo kotse ko at hindi ako makapunta sa korte para i-file, di ba? So ano kaibahan 'yon pag sinakay mo siya sa eroplano at wala na siya dito, di ba? So I'm not saying he shouldn't face that. I'm saying if the court says and it's all legal, the union, di ba? E, hindi ako naniniwala na kung ano ang sigaw ko ano yung majority kung ano yung tama di ba so let me stop there and ask everyone to say a prayer no, not, not for any specific group or political leaning say a prayer for a judicial system pray a, pray, say a prayer for our country say a prayer for our children kasi nanonood sila dito uh, god bless you guys good night po Hello yes oh hindi na kami mag-e